신학권이요, 사인이요, 신학년, 신학년, nya, nya 1,000, 2,000, 2,000, 2,000, Mali, galang ko tin. Da, mali, galang uh, ko tin. Pambukay na naman tower niya kasi tin. Dahan-dahan. Diko pa ng, ano, no boy? Aa. Hari nang gembay niya, hindi ka mo. Hindi mo ko eh. okay. Hindi mo yung combine in, eh. dira lang, dira lang, separate mo lang sina. Hindi, ah, hindi, layin na, oh, na, color niya, oh. Eh, I'll just have that. na, oh. Dali na, kay put mo na ng yellow, dali, oh. mo na yellow, dali, oh. Layin na, dali, dali. Dali, diba? Dira lang, na. Oh, dito, put mo na ng yellow, dali, oh. Hindi na, layin na. Dali, oh, kuha ka yellow, dali, oh, put mo dito, oh. Na, mga. Dali ka, dari ka, oh, dito, dito. Hmm, I found one, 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 I found one. Mm. Uh Oo. -oh. Hindi, mayroon sa alkan siya na puro kapun na alkan siya puro po. Ako sa inyo Ako lang mga papil sa sinaga. Ako lang. Ako lang hindi. Dito ka lang, dito ka lang. You did it. You did

Andere ng ano toy. Andere ng garlic chicken. Kailang ka da din ka. Ah, uh, ano kung mani, may mas kaya nito. Subuntan May ano pa ito?

1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 garlic chicken. And many spaghetti. many spaghetti. Many spaghetti. Many spaghetti. And many toys. Many toys. Many toys. And many toys. And many toys. Tamo ka na toys. Hindi na sagad ka toys. Drums na lang? Yes. Yeah. Iba eh. okay. na lang siya. Oh, hindi, kay count na namin. Okay. Ako na lang mag-count ako ng papel. Hindi na pagampangin ang papel ah. na-count mo na. Ako na lang. Bibi.

I need stick and everything at the same time. I know what oh, that oh, What oh, that gak dia di deh ah, de, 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 oh. akhirnya, de, de. hmm. geng, demo siapa? Amin ah, ani, ngang auto coins deh, anang hmm? anu paper.

ang pagbaling siguro na. Sila kulang ata. na nga, itong cry pa! na na! Hindi, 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 lang, hindi na. nadira, hindi na nadira. Ang may gusto ko ko. Ah! May nalsa ako.